Ay, Pasko ba yung kaya sa muting kay?
Spell Coco.
Go!
Asa
C O C O A.
Very good.
Akala ko pa ko.
Hi, Steph!
Stefan! Adobe!
Steph,
At saka Nung daan sa sayaw.
May ginis ko nga eh.
Bakit di pa natin punta si May! Ewan ko sa kanila. Hindi! Sahap na. May! May kay Junior naman kay Pamya. Punta ka ni Ma'am Shea.
O, tingnan puntalan.
Oy nga pala, sino yung lalaban ng Miss Edok dito?
Ako! Kathleen!
Ay, hindi. Siya na lang.
Hindi nga pera biro, sino?
Hindi, hindi, hindi.
May!
Ate Amy.
Si Kathleen, si May.
Ate Amy!
Si Kathleen, si May, at saka si Jesseline.
Ba, ba bawat isang ano, bawat isang ano, bawat
Kasama ko yung anak ko, ano.
Ay, oo, si Jess malaban namin this year.
may sasabihin ako sa inyo. Baw
Si Kathleen nga, si Jesseline, at saka si
Katrina!
Oy,
May.
Lumaban na to eh.
guys, bawat guys, bawat isang ano, bawat kunyari,
Lumaban na ako. Kami ni Jeng Jeng, nabesa kami lumaban.
Si May, kasali din.
best in costume, best ganun, may ano, hindi, trophy naman, trophy.
Pera! Pera!
Sabi pera, pera, pera!
Pera, pera, isasali ako. Pera, pera, gusto namin pera.
Si Jesseline saka si May.
Hala!
Alam nyo, sabihin nyo akong pera.
Si Jess aloha!
Sasali ako.
Hindi nga, mag mag-final kayo, mag
Then first year na yan.
Ang hirap-hirap ng buhay ngayon.
Hindi, si Jess malaban namin this year.
Ha? Hey, cousin!
Ilaw,
Just look!
Buri ko.
Oh, nano, nano.
Lalaban ka namin.
Guys, sino nga sa inyo? Para may lista ko na.
Si Jess.
Yes.
Panayan da kayo mo kumapintalan.
Ay, dalawa ni May.
Nano?
Lalaban. Hindi, sa ano, Miss Edo.
Ay, bakit? Bakit?
Oh, May!
Why not?
Oo nga, hindi pero biro, sino nga?
Ilaban, alakin natin.
Alakin third year.
Sino nga?
Nana, ni Katrina, o te tayo ilaban.
Sino nga?
Wow!
Si Katrina.
Bye-bye!